Good morning! Good morning! Good morning! Hindi na kasi morning naman. Ayun. Good day, good day na lang. May araw pa eh. Kakadating ko galing sa ano, sa Manila, sa convention. Ayun, nakaano pa ako. Pero syempre, kailangan natin mag-update. So, ito na. Di tayo mag-umpisa second floor. Okay na to.
Okay na to.
Dito. O, ito, kailangan lagyan nyo to. Kahon to. Plus 40 dito. Ito, okay na tayo. Okay na to. Ba't gagawin mo? Para ipinilit. Naka-level ba ta? Para pababa doon.
Nakalibel yan.
Dito. Ayun, hindi ako makakapasok eh. Nakaset na rin dito. Mababalutan na ba ito bukas?
CR meron na rin yan.
Dito sa loob. Mga switch natin. Yung pala mga ano natin. Switch, saka ano, dumating na iba. Karamihan. Ito.
Dito. Dito yan eh. Hindi, ay.
Wala na, dati pa ito eh.
Dito sa labas, sa kabila.
Ito pala oh, nakapaghukay na sila dito.
Sintada na rin. Sasabay-sabay na lang buhusan.
Tapos, ayan, wala na natin nakita ito. Malalim yan.
Yun yung Monday natin. Sa canopy.
Tapos, wala ng barracks. Paano yan, pinatitigas. Pinatitigas pa yan. Bago tanggalin yung forma. Pag natanggal, eh lahat yan, may laman naman, di ba? Pag natanggal yan, ngayon bago tanggalin yan, papalitan mo na lahat ng puti yun. Pag natanggal lahat yan, dun tayo. Pagkaso na lang yan, tsaka yung sa likod. Tapos na tayo. Sa canopy.
Ito na lang sa baba.
Baba. Pag-iisipan ko pa yan. Pero nasa elevation yan. Sa taas, yung ceiling natin, 90%. Hindi.
90. Yun na lang, master na lang eh.
90, may tatakip pa kayo eh.
Takip na lang ng master.
Yung mga sabihin mo 85. 85, patak sa taas sa baba. Nag-umpisa ba sa banyo? Tingnan natin.
Meron na rin yan.
Ayun, meron na. Pasilip mo nga, Joma.
Yun. Ilan prepare mo?
Bibilangan ko pa mamaya. Kauwi pa.
Marami pa. Ay, marami pa yan, naman.
Kabababalan din kasi nila. Ha?
Marami pa yan.
Marami pa yung makakabuo pa rito. Konti lang siguro kakapusin yan.
Hindi na ako tatapos dyan sa loob niya. So, yun. 3 araw akong nawala eh. So, ayan. Marami naman nagawa. Tapos bukas, tuloy lang tayo. Tuloy lang yun. Tuloy mo na, paasintahan mo na yun.
Hmm.
Dising ko yan.
Dising ko yan. Yun yung hollow block pala natin. Ano.
Yung hollow block.
Tibay. Ganda.
Tibay, no? Asphalt gravel yan. So, okay na. Yun na lang update muna ngayong Thursday ng ano, March 8, 10.
10.
March 10, 2025. <laughs> So, yun nga. Geng geng. Pagod na si Geng Geng.